I see your face, and it's nothing like I've ever known before. Love isn't open.
At ayun na nga, nakita ko nga ang kapatid ko dito na naglalaba. Grabe, tignan nyo, parang napapagod na siya, kawawa naman. Tapos ayan pa yung mga lalabhan niya, grabe, sobrang dami. Kaya naman may naisip ako na ibigay sa kanya. Kaya ayan, paakyat tayo sa ating kwarto at bubuksan natin to. Dahil masipag siya, sa tingin ko deserve niya tong ganitong cellphone. Ayan. Natapat din na nasira na ang kanyang cellphone. Kaya naman iyan, eto ang para sa'yo, ang Nubia na cellphone na to. Buti na lang mabait talaga ako, no? Kaya naman iyan guys, samahan niyo kong ibigay tong cellphone na to sa kanya. May isa na naman pong bata na matutupad ang kanyang pangarap.
I see your face, and it's nothing like I've ever known before. Love isn't open.
Nagbabanlaw pa ako.
Oh, baka maiyak ka pa. Yan, yan. Wala ka, wag na.
Naiiyak pa yata. Nagulat ako, nagbabanlaw.
Eh, buksan mo nga, tignan, baka wala laman yan.
Baka mamaya sabon lang to.
Sabon panlaba, sakto, naglalaba. Ay, nalaglag.
Baka malaglag.
Ay, hinihitak lang yan.
Ganda.
Oo. Pero hawakan mo to. Oh.
Ay, maganda ba?
Ay, tubig, tubig. Nasa sobra ka sa saya.
Thank you.
Isa na naman pong pangarap ang natupad ngayong araw. Pangarap na magkaroon ng bagong cellphone at atin itong isinakatuparan. Sobrang ganda nga din ng cellphone na to. Tingnan nyo naman ang design niya, no? Napakaganda. Kaya naman kung naghahanap kayo ng cellphone na maganda, eh eto na ang i-consider nyo, ang Nubia. Ayan, no? Napakaganda. At syempre, napaka-pogi pa, este napakabait pa ng may hawak. At kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mong gawin. At baka ikaw na ang susunod na magkaroon ng cellphone. Paalam!